Good afternoon guys. May share lang ako dito sa aking ginagawang bagong rack sa ating kape. Dahil wala tayong pangbutas o yung tinatawag na drill bit, may technique dyan or paraan para hindi nyo na kailangan bumili ng drill bit kasi mahal yun eh. So ito yung guys, share ko lang. Alam nyo naman ang tawag dito, di ba? Ang tawag dito ay tek screw. Ang size nito ay 2 or 2 mm. Tapos, ang gagawin nyo lang guys, puputulin nyo lang tong pinakaulo niya para mag-fit siya dito. Yan. Sa aking drill. So, ito na yung nagsisilbing drill bit ko ngayon na pambutas sa mga ganto guys. Yan. Diba? So, bibigyan ko kayo ng sample. So guys, ito na yung kinabit nating tek screw. Yan. Tatry na natin magbutas dito sa angle bar natin dito sa ating ginagawang rack para sa ating kape. So try na natin kung makakabutas to ng bakal. Yan. Sa mga ano lang to, mga budget meal lang. Mura lang naman to sa hardware. Siguro nasa 5 pesos or 12 pesos isang tek screw. Depende sa size. So try na natin guys. So kailangan nyo lang ng langis. Tapos i-dip nyo lang dito. Yan. Tapos butas na. Yan. So ito na yung tek screw natin guys. Yan. Try natin butasin. Hirap ng isang kamay. Yan. So di ba guys, butas. Yan. Hindi lang mahigpit yung pagkakakalam ko dito sa aking drill. So yan. So effective sa mga gustong gumawa ng mga project gaya nito or sa bahay. Yan. Actually itong tek screw ginagamit to sa pang drill doon sa bubong. So kaya may ganto siya. Yan. Yan, parang rubber. Para hindi tumulo yung bubong mismo pagka nagtanim kayo nito sa bubong. So yun lang. Share lang guys. Sharing is caring.